Hindi ganong maraming mga white butterfly na maliliit ngayon na nangingitlog. Kaya nakasurvive itong aking kwan dito na hindi binumba. Ito yung uh, kinakain namin ni Mami na salad. Pag hindi nakatikim ng spray, ay di pwedeng salad. At sapagkat yan ay kwan, bubunutin na natin. Yung iba kasi mga dahon lang yung kinukuha, ay papalitan ko naman ng bago. Hmm. Ito nga pala, ito tumutubo. Tanim daw natin din eh. Yung, yung puti na butterfly na yan, yan ang nangingitlog at naninira ng halaman. Puputulin ko na lang pala. Iiwan ko yung susuloy na yan. Ito, pagka ganyan, talagang uh, kakainin natin ng hilaw. Ang pag kinain natin ng hilaw, mas marami yung nutrients niya kaysa luto. Kasi may mga nutrients na sensitive sa init na kumukulo. Kaya yung mga, mga hayop, mga insekto, nabubuhay sila kahit kaunti lang yung kinakain dahil ang kinakain nila ay hilaw. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.